Galit na galit si Direk Lauren sa ginawang eksena ni Xian Lim. Hindi pa rin talaga nadala, pati ang partner ni Kim Chiu si Paulo Avelino, pinag-initan na niya para lang muling makausap at mabawi ito. Sa patuloy na ng mga hindi magandang gawain ni Kapuso actor, mas lumalagay sa alanganin ang kanyang pangalan. Lalong masisira ang kanyang career na matagal na rin niyang iniingatan. Maraming nadidismaya panigurado. Ayon nga sa mga samot-saring komento. Grabe, ano ba ang kasalanan sa iyo ni Papi para pag-initan mo ng ganyan? Kasalanan ba niya na mahal sila ng taong bayan? At ikaw naroon sa sulok, halos nalaos ka na. To be honest, Xian, ikaw ang nagbigay din ng rason kung bakit kayo naghiwalay ni Kim Chiu. Remember? Ang ganda ng pakikitungo sa iyo ng buong family ni Kimi. Lahat nga daw ng mga gusto mo, spoiled ka. Never ka nga rin daw humihingi ng sorry o tawad. O nanunuyo. Gawain ba iyon ng isang lalaki? Kung ako ang magulang ni Miss Kim Chiu, mas pipiliin ko itong si Paulo Avelino. Dahil napakabuti ng intensyon, never naging maluho, malayong malayo kayong dalawa. Si Paulo matino, pero ikaw nakakahiya. Ibinigay na nga sa'yo lahat, inabuso mo naman. As in pati si Direk, galit sa'yo. Huwag na huwag kang lalapit sa alaga nila. Ilan lang yan sa mga Gina G, Shoya ni Xian Lim. Mga KimPau supporters, galit na galit na rin.